Magandang araw mga kanative. Update lang po tayo sa ating manukan. Ngayong araw, gagawa tayo ng paglilipatan po natin ng mga alaga natin. Medyo nahihirapan na po sila dito sa nilalagyan natin sa kanila. Masikip na po sila, sobrang dami na po. Hindi po maganda sa kanilang kalusugan yung ganito sila kasikip. Kaya gagawa po tayo ng paglilipatan natin sa kanila. Sipag at tiyaga lang po. Ayan po mga kanative. Dito po tayo kumukuha ng kung tawagin ay labhang para sa mga sisiw po natin. Ayan po. Mainam po ito para sa kanila. Ayan po. Nakagawa na po tayo ng paglilipatan natin sa kanila. Pansamantala lang po ito dahil hindi po ginagamit yung room na to. Ngayon po, naghahakot pa lang po ng kung tawagin ay dito sa amin ay labhang. Ito po yung area. Dito po natin sila ililipat. Ayan po. Malaki po dito. Kasya po siguro yung mga 500 na sisiw. Ayan po mga kanative. Sisilipin na po natin ang ating paglilipatan sa kanila. Tapos na po namin itong lagyan ng labhang. Ito po. At medyo malawak. Maganda po ito sa kalusugan nila. Hindi sila masikip. At isa pa, pumapasok po yung init ng araw dito. Pwede sila magpainit. Galing po sa bintana. Ayan po. Medyo malawak nga po ito. Ililipat na po natin sila. Ayan po mga kanative. Tapos na po natin ilipat ang mga sisiw natin. Nasa 200 heads po yan. Ganyan karami. Parang kaya pang ilagay kahit mga 500 piraso.
Ayan po mga kanative, enjoy na enjoy po ang ating mga alaga. Kumakain, umiinom po, may tumatakbo. Enjoy po sila dito sa kanilang bagong tirahan. Ang sarap lang po mag-alaga ng manok. May pangulam ka na, may pambenta ka pa.